So ayan yung lugar, papasok ng Naic View. Papunta dun sa dulo, papunta yan ng Christoph at saka Sabana. At ito naman yung papunta ng Naic View. Itong laging dinadaanan natin na to dito bago makarating ng Naic View. Ngayon ay nilinis na. At yun, aayusin na ho ata nila yung mga bahay na nakatayo dito. At mukhang meron na sigurong ah, titira at ililipat dito sa lugar na to. Katulad nitong isa, oh. So ayan, pasukin natin para makita natin. At yun, oh, medyo nag, ano na yun? Ano tawag doon? Na, ano na yung lupa. So ayan, oh, pagka open yung bahay, walang divider ng pangkwarto, ang laki, oh. Diba? Ang haba, ang lapad. Ah, ang lapad din. So siyempre, yun yung C R, lababo, at ito. Oh, ang ganda nung pinag-anuhan ng yero, pinagkakabitan. Kita nyo kung gaano kalapad yan. Parang six ata yung lapad yan <laughs> ng bakal na yan, oh. Kaya solidong solido. At saka makikita yung pinagpatungan, oh. Ang laki ng bakal, ang kapal, ang laki ng pinaglalagyan ng yero. Ayan, yung yero na yan, ang laki. Tapos, ah, nakapalaman pa siya sa, sa semento. Ayun, nakikita nyo ba yun, no? So nakapalaman pa siya sa semento, parang nakapasok pa siya. Ang laki na ng bakal, nakapasok pa sa semento, kaya masasabi natin napakatibay ng pagkakagawa talaga ng uh, bahay na to ngayon. Ayun lang, yun. Kakaroon ng <laughs> crack na hindi maiwasan, tapos, ya, kadiri. <laughs> May poop. Tapos ito yung likod ng bahay, oh. So at doon sa kabila na yun, oh, inaayos na, pinipinturahan na, oh. Oo nga, mukhang ayusin na. Yun, kasama doon sa kabila, may gumagawa si Kuya kung nakikita nyo. Ayun, oh. Tapos itong likod, makikita nyo, may divider na, na pader yan, oh. Ilang patong na lang yan ilalagay nyo para malagyan nyo na ng harang yan, saka ng bubong. Mas maayos. Makikita nyo rin, ang lapad pa din nito dito, oh. Ah, ang lapad pa. Tsaka yan, oh. Diba, pagka walang kwarto, ang lapad ng bahay, ang laki. Pagka nilagyan ng divider, yun, masisi, parang isang dipa na lang natin yung daanan, pero yung kwarto din, isang likayon lang sa kabila. At siyempre, ayan yung update natin dito. Ayan, nakikita nyo, nilinis na.
At nakita nyo dun sa kabila, pinipinturahan na, inaayos na. Parang katulad nung sa Hyacinth. Okay, oh, ayan oh. Dapat na bahay. Siyempre, naka-tiles na yan. At yun, yung pinakagusto ko dito sa lugar na to kasi nga, yung mga halaman na yan, sana maano yan, no? Uh, maritain lang yung maritain. <laughs> Tawag dito. Diyan lang yung halaman na yan. Kumbaga hindi siya mawala, hindi siya tanggalin. Kasi pagkadadaan ka dito na parang napakaganda, nakapre, napaka-presko ng daan kasi nga gawa ng sa halaman na yan na nakalagay dito sa tapat ng mga bahay na to. So ayun, tuloy-tuloy niyo yung pag-aayos at paggagawa dito sa lugar na to. Tingin ko, ah, ano to, part ng Hyacinth. Kasi yung kulay, nakikita nyo, ayan, oh. Bukas makalawa, baka meron ng tao rito. Paunti-unti na mapupuno. Sa bagay, saan pa ba naman mapupunta itong mga bahay na to? <laughs> Kundi titirhan din ng uh, possible na mga beneficiary. At yun, oh, kita niyo yung hose ng tubig, oh. Kargado na to. So itatap na lang yan, oh. Merong uh, pinakatapon. Ayan, oh. So pagka inano niyan, tagas na yung tubig yan. Pagka pinasok na dun, kinabit na. So ayun, oh. Diba? Laki. Maliwalas pagka isang bulang na ganyan, <laughs> wala na yung kwarto. Parang napaka-presko ng dating ng bahay. Tsaka kainaman din ito, yung likod nito, malapad pa din yun, yung extension sa likod. Ito, maganda yung pagkakagawa, makinis yung pader. Makinis ang pader, oh. So yun, bilib ka dito dahil yung pinagkakabitan ng yero ay ang laki, ang lapad. Hindi basta-bastang bakal yung inilagay. No, kung minsan makikita pa nga sa mga private, parang ang liliit pa ng mga bakal na ikinabit nila sa kabitan ng yero, pero dito, mga solido, malalaki. So halos ayun, no, nakaayos na, oh, yung pa, tubig para sa mga bahay na to. So yun din yung daanan, pinaka parang patwalk, no, papunta doon sa mga iba-ibang block. At yan, katulad dito sa kabila. At yung malapit na tayo doon sa Naic View. <laughs> Ito, pinturado na, oh. Kakulay ng Hyacinth. Ito naman yung kabila. Di ba? Ang ganda, oh. So, ang lapad ba ito dito? Ayan, oh. Ang dami pa. At yun yung kainaman dito sa lugar na to. So, congrats para doon sa mga beneficiary ng bahay na to rito. Ganda.
So yan, siyempre yung mga trabahador dito. Yung mga empleyado ng mga gumagawa ng bahay. At yun, doon tayo pa rin pupunta mamaya. Susunod tayo doon sa kanila. Okay, so yun yung update natin dito sa papunta ng uh, Naic View. Nakakatuwa dahil inaayos na nila yung mga bahay na nakatayo dito, nililinis na nila yung parang harap ng bahay. At uh, yun, malapit na sigurong ilipat o lumipat yung mga beneficiary ng mga bahay na to. At uh, paunti-unti na nilang inaayos, so parang nag-all force na sila. Oh, yan oh. Ayan yung lugar. Ang ganda, di ba? Ah, ang ganda. Okay, so yun. Go na tayo.